Last season, I'm sure ngayon sa comment section, hinahanap nila, nasan si Fyang? <laughs> Sigurado ko, nasan si Fyang?
Sino po ba makakasagot niyan?
Hanggang, oo.
Everyone is looking for her.
Nag-rehearse kanina, nakita namin.
Yes.
First, o nasan si Fyang?
Madalas talaga yun, makita ngayon eh. Nasaan si Fyang?
Bitin na niya sa TikTok. Sakit ako yung mga comment.
Ano comment?
Nasaan si Fyang?
Alam pa din.
Pero yun naintindihan ko. At least, nasan si Fyang?
Oo nga, palagi ko nababasa yun.
Sa comment section yun.
Ano dito si Fyang?
Nasaan si Fyang? Nasaan si Fyang?
Yes, Fyang. Siyang panalo.
Nasaan si Fyang?
Nasaan si Fyang? Nahanap na po namin si Fyang!
Nasaan si Fyang?